Uy, si Radic to ah.
Hello! <laughs> Ano ba naman yung pet na yan? Ang liliit!
Uy!
Tondilo mo, tinan mo, walang binatbat yan dito sa dinosaur ko. Oo.
Uy!
Tignan mo naman.
Laki ah! Oh.
Makinig ka sa akin. Bawa yung mga dilo mo pakainin mo para malumaki ha. Para malakihan yung dinosaur ko. <laughs> Hoy! Hoy, saan galing yan?
Parang naging bunso yung ano mo ah. <laughs> So yun guys, ilang oras na lang ang ating iintayin. Feeling ko makukuha na natin ang pinakamalaking huge Titanic sa buong mundo na Kitsune, at pag ako ang nakakuha nun, I will be the greatest God Grow a Garden player in the whole wide world. <laughs> Uy, si Radic to ah. Anong ginagawa na ito dito? Hello, Radic.
Hello! <laughs> Ano ba naman yung pet na yan? Ang liliit!
Uy. Hindi, malaki na yan, boy.
Adi, malaki!
Ayun, oh.
Tingnan mo!
Oh, ano?
Tingnan mo naman! Rainbow lang yan, pero bakit ang liliit niyan? Tsaka tong dilo mo, tinan mo, walang binatbat yan dito sa dinosaur ko.
Uy.
Ha! Ang Jurassic Park! Oh my goodness!
Ang laki niya na. Patingin nga, ilapag mo nga sa garden mo.
<laughs> Malaki talaga yan! Ilalapag ko sa garden ko. Talagang mangingibabaw yan, sob.
Patingin.
Kitang-kita mo naman, oo. Pang!
Uy.
Tingnan mo naman.
Laki ah.
Malaki talaga. Tingnan mo, yung postura niya talagang may bitaw.
Oo nga, ang laki.
<laughs> Ha?
Ano yan, yan? Mahal bili mo dyan?
Mahal bili ko dyan, boy. Huwag mo na tatanungin. Yan yung Mega Raptor.
Grabe.
Oh my goodness.
Uy.
Raptor yan?
Oh, 45.5 kg.
Wow!
<laughs> Alam ko yan na yung pinakamalaki.
45 point.
Oh. Oh.
Wow! Napakalaki.
Wala na. Malaki talaga.
Okay, okay. Galing, galing. Sige, sige, medyo busy pa kasi ako.
Oh.
Nag-hatch kasi ako ng egg eh. So,
Oh, oh, sipagin mo mag-hatch para makakuha ka ng ganyan. Kasi pag hindi ka masipag mag-hatch, wala kang ganyan.
ganun. Sige, sige, sige.
<laughs> Ah.
Pupunta muna ako sa garden ko ha. Diyan ka muna.
Oo, alagaan mo yan.
Magtatanim-tanim muna ako ha. Oh.
Makinig ka sa akin. Bawa yung mga dilo mo pakainin mo para malumaki ha. Para malakihan yung dinosaur ko. <laughs> Okay ha?
Neighbors, actually, anak lang yan.
Anak, anong anak lang yan? Ah, yun yung nanay, yung gold.
Lang yan.
Oh, ay, anak lang yan.
<laughs>
Sige, neighbors, wait lang.
Ah.
Diyan ka busy kasi ako, neighbors eh.
Ah. Ah.
Busy. Oh, sige.
Ah. Hoy!
Okay. Dalawa. Uy, neighbors! <laughs>
Uy, saan galing yan?
Ah! Na, wala lang, dyan lang. Dyan na ako. Uy, neighbors! Parang naging bunso yung ano mo ah. <laughs>
La. Saan galing yan? Ba't meron ka mga ganyan?
Ilan? Bilangin mo ilan yan. Bilangin mo ilan yan.
Tatlo!
O, tatlo.
Tatlo!
45.5 sabi mo, di ba? O, eto, 113 kilograms.
Oh!
Yung isa ko, 113. O, yung isa ko, 112.
Saan mo nakuha yan?
Tapos yung isa ko, 93.
Saan mo nakuha yan?
Ay,
Baka, pwede pahingi isa? Pwede ako pahingi isa?
pengi isa.
Palitan ko ng kitsune.
Mag-grind ka sa... Di na, uy.
Palitan ko yung kitsune.
Duduruan ko pa yung kitsune mo eh. Lumabas, umalis ka nga dito. Ibabalak nga. Di ba bilanak na kita?
Hindi, hindi na. Hindi, hindi na, hindi na. Ito ko na. Alis na ako.
Umalis ka na dito, umalis ka na dito. Guys, sabi ko sa iyo, wag tayo ayaw. Ang yabang ni Radic, di pa rin nagbabago to. Ay, nako.